Alam nating lahat na pagdating sa teknolohiya at imbensyon ay nangunguna ang ibang bansa, lalo na ang US, Japan, China at iba pang mga mauunlad na bansa. Ngunit alam niyo bang, ang ating bansang Pilipinas ay dati na ring nanguna sa mga larangan na ito? Tama ang inyong narinig. Narito ang ilang mga imbensyon ng mga Pilipinong magpasa hanggang ngayon ay pinakikinabangan ng mga tao. Marapat na sa mga bagong henerasyon ngayon ay makilala sila sapagkat hindi biro ang ambag ng mga Pilipinong ito sa buong mundo. Narito ang ilang imbensyon ng Pinoy na napahanga at nagamit ng mga tao, hindi lang sa ating bansa kundi sa buong mundo. Una, ang erythromycin ni Dr. Abelardo Aguilar. Si Dr. Abelardo Aguilar ay isang siyentipikong Pilipino ang nakatuklas ng erythromycin o antibiotic noong 1949 mula sa isang uri ng bakterya na natagpuan sa lupa sa Iloilo. Isang antibiotic na ginagamit upang gamutin ang iba't ibang uri ng impeksyong dulot ng bakterya. Naging mahalagang alternatibo ito sa penicillin at nakatulong na iligtas ang maraming buhay sa buong mundo. Pangalawa, ang fluorescent lamp ni Agapito Flores. Ang fluorescent lamp ay sinasabing imbensyon ng inhenyerong Pilipino na si Agapito Flores. Ang fluorescent lamp ay mas matipid sa enerhiya at malawakang ginagamit bilang liwanag na alternatibo sa mga incandescent bulbs na ngayon ay ginagamit na din sa bawat bahay ng mga tao. Ikatlo, karaoke machine ni Roberto del Rosario. Ang sing-along system na mas kilala ngayon bilang karaoke machine na inimbento ng Pilipinong si Roberto del Rosario. Ito ay nakarating sa ibang bansa sapagkat ito ay ipinapatent sa kanyang gawa. Ginagamit ito sa buong mundo, lalo na sa ating bansa, upang maging libangan at pampalipas oras habang nagkakantahan at kasama ang pamilya at barkada sa bahay. Naging global na aliwan ang karaoke at ito'y isang popular na libangan sa maraming bansa. Ikaapat, ang Improvised Medical Incubator ni Dr. Fe Del Mundo. Si Dr. Fe Del Mundo, isang tanyag na pediatrician at pambansang siyentista ng Pilipinas. Ito ay isang simpleng medical incubator na gawa sa kawayan. Nakatulong ito sa mga liblib na lugar na may kakulangan sa mga modernong kagamitan, partikular na sa mga sanggol na isinilang ng kulang sa buwan. Ikalima, videophone ni Gregorio Zara. Bago pa man ang modernong teknolohiya na ating ginagamit ngayon, alam niyo bang si Gregorio Zara ang unang Pilipinong nag-imbento ng video call? Tama ang inyong narinig. Pilipino ang nakaimbento nito. Ang videophone ni Gregorio Zara ay isang teknolohiya na nagbibigay daan sa video communication.
Ito ang nagbigay daan sa modernong video calls na ginagamit natin ngayon. Ang mga imbensyong ito ay nagpapakita ng kakayahan ng mga Pilipino na mag-isip ng makabagong solusyon sa mga problema ng lipunan at ito'y nagbibigay ng malaking kontribusyon sa iba't ibang larangan tulad ng teknolohiya, medisina at transportasyon. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.